Eto mga sir, meron tayong parcel na dumating na oh, Honda Click. Ayan. Ewan ko kung ano yung problema nito, pero check natin.
Madadaanan mo yung L T O doon sa may Araneta.
Ayan, pinadala dito yun to mga sir. Para ipa-check. Ewan ko kung ano, pero nakausap ko na to. Hindi ko lang mawari kung ano yung problema nito. Kaya ibaba muna natin.
Ako ba, makita ako na kayo.
Ah, kita ka na nga eh. Wala ka. Hmm. Parang
Uy, nakatambutso.
parang ibibenta yata ito eh. Yan, mamaya check natin, check natin mamaya ito mga sir. Pag na ipasok natin sa loob kasi ito, loaded tayo mga sir. Dalawang one sixty. Ayan. Kaya maya natin, maya natin ano yan ipasok. Okay, ito na mga sir, pinasok na natin sa loob at para ma-check na. Unang tingin ko pa lang, sablay na agad. I-ano mo nga, paandarin mo nga. Upo lang tinatanggal natin dito mga sir, wala pa tayo ibang ginagawa. Paandarin mo. Ayaw, ito yung reklamo ni sir na ayaw mag-start, palyado daw, kahit anong gawin daw ay palyado. Sa akin, unang open pa lang ng upuan, sablay na. Papansin niyo yan. Yan yung asbestos niya, hindi na isama sa tornilyuhan. Galing sa ibang paggawaan to eh. Ayan o, papansin niyo, bago yung block. Kaya tuwid natin. Tingnan natin. Hindi talaga under yan. Pagsingaw. Sige, tingnan natin. Sinakay na lang sa ano to, Lalamonde. Ngayon lang natin na ipasok, gawa kasi na uh, marami tayong ginagawa sa loob na puro baba makina.
Hindi na lang binalikan.
Ha?
Hindi na lang bumalik.
Ano? I ano? I-P P M na lang. Nag-chat siya ngayon. Ayan oh, lumis oh. Hmm. Oh, ayan, lumis. Ah, dapat ganito yan oh. Ayan, ganyan. Hmm, dapat ganyan.
Tapos, i-check nyo rin yung guma. Kapag once kasi na yung o-ring ng ano, na asbestos na yan, tawag dyan, asbestos ba yan? Kapag once na flat na flat na, palitan nyo na lang ng o-ring. Kung wala naman kayong pamalit, pwede nyo lagyan ng konting sealant. Kunting-kunti lang, huwag marami. Kasi intake kasi yan mga sir, totally nga delikado. Dahil intake, siyempre papunta yan, pahigop. Baka yung mga retaso ay higupin, maglo-loose compression naman yung valvula. Mapapabaklas kayo ng wala sa oras ng head. Yan, try natin paandarin. Para magkaalaman na to. Kung aandar ba, kung ano pa yung concern ni sir. Kasi itong motor niya to, ay, uh, nawala na siya ng gana. Di-dispose niya na daw, bebenta raw. Kasi sakit daw sa ulo. Eh, mali-mali naman yung ano, pagkakagawa. Talagang sasakit ulo mo dyan. Mhm, sige. Ayan, mandar siya. Hindi siya hardstarting. Tapos, i-check mo lang sa diagnose to. Ito yung sa pang-concern niya yata. Kasi, nag-send sa akin ng video, kapag binomba niya na raw to ng ganto daw, ay namamatay. Nakita ko naman yung sa sinend niyang video, namatay nga. Eh baka doon siguro, hindi na ibalik ng maayos, nakaangat yung throttle body, nakahigop na siya ng ano, ng hangin, mas maraming hangin. Na dapat, magbibigay lang ng hangin yan kapag once yung throttle valve natin ay pinipihit mo ganyan, nagbubukas yung throttle valve. Ayan, pumapalya. Baka ito yung pinaka-concern niya. Ayan. Madali lang naman rin i-check yan, kung sakali. Kasi maganda na may minor niya eh. Ang uh, i-check nyo dyan, fuel pump, malakas ba yung P S I, tapos yung spark plug cap, kung original ba, kasi minsan din kasi kapag aftermarket, wala siyang parang condenser na ganon sa loob. Isa rin yun, no? Di kaya mahina yung kuryente, papalya-palya talaga yan. Yan. Diagnose natin. Okay. Ayan, salamat natin, salamat natin diagnose. Check natin. Kasi meron pang nabanggit sa akin to na E C U na, E C U na raw yung problema. Pero maano rin yung unit. Pwede naman tayo mag-testing ng E C U kung talagang E C U to. Tingnan natin kung may code. At tingnan natin kung
Hello. Ayun, Gcash nyo na lang.
hmm.
So, four, four eight fifty.
Okay. Stored. Okay, wala naman trouble code. Tapos, paandarin mo para makita natin yung ano, yung P S I ng motor. Hardstarting siya. Oh. Hindi rin natin masabing lost compression. Gawa kasi ng pag naka-minor, okay naman yung andar niya. Engine speed, mababa. Tapos, sunod din gagawin, tanggalin natin yung T P S. Ayan, ayan. Tinanggal ko yung T P S mga sir, ah. Tumaas yung R P M niya. Tataas pa yan. Ayan, tumaas, di ba? Pero nagkaroon siya ng check engine. Magkakaroon ng check engine yan dahil hinugot natin to. Ibig sabihin, kapag ganyan yung nangyari, maaaring may problema yung harness lang nito mga sir. Maaaring si fuse box. Nagpo-poor connection. Lahat ng mga wire nito, baka nagpo-poor connection. Yun lang ang nakikita kong problema rito. Pero hindi siya E C U mga sir. Ayan o. Oh. Totally, napupull rev mo siya oh. Ng konti. Ayan, matay. Ayan, napupull rev mo siya oh. Walang T P S yan mga sir. Ibig sabihin, shortage tong wire niya. Kinukulang. Kaya yun lang yung gagawin natin. Wire lang. Hmm. Okay, tumaas. Okay, kakalkulin natin yung wire. Yung mga sakit niya. Fuse box. <laughs> Silaw ka. Okay. <laughs>
Eto na mga sir, tatry natin siyang gamitan ng, ng P S I para makita natin kung malakas ba itong buga ng gas, yung kanyang fuel pump. Okay, testing natin. Ayun, no? Hindi mo lang umabot ng twenty. Talagang papalit, papalit talaga yung motor mo rito. Kahit anong gawin mo. Yan. Tapos magta-try naman tayo na ano, ng B G F I. Ibabypass natin yung kanyang fuel pump. Tingnan nyo, gaganda yung minor nito. Kadami-dami na yung chinik dito hanggang sa pinagbintangan na yung ano, E C U. Hanggang sa ibibinta na yung motor. Ito lang pala ang problema. Okay, bypass natin. Yan ang gamit natin, B G F I, para mabypass natin yung kanyang fuel tank. Ayan ah, gaganda yung tunog niya, no? Mawala yung hagok niya.
Okay.
Bago.
Testing natin.
Bagong version. Black engine.
Ayan, rinig nyo yung binibirit-birit, di ba? Maganda yung kanyang birit. Ayan, kapag once na binalik naman yung hose sa kanyang fuel pump, ay uh, nag-iiba. Ayan, nakabalik siya. Uh, tapos birit, parang palyado. Kaya ibig sabihin, ang problema lang nito, fuel pump lang. Tapos checking wiring lang. Yun lang ang naging problema nito mga sir.